Abroad. Masarap pakinggan para sa iba. Sabi nila, kapag nasa abroad ka, masaya at maginhawa. Pero ang totoo niyan, kaakibat nito ang lungkot at pangungulila. May mga panahong gugustuhin mo na lang sumuko, pero ang nangingibabaw ang tanong na, bakit ka nga ba nandito? Oo, may mga maswerteng nakakaangat sa buhay. Pero aminin nating hindi lahat pinapalad na magkaroon ng magandang buhay. Basta tandaan mo, lahat nagsisimula sa pinakababa bago ka makarating sa itaas. Kapalit ng bawat paghihirap ay ang buhay na pinapangarap. Walang imposible sa taong may tiyaga. Magugulat ka na lang na palitan na ang mga salitang "pagod na ako" ng "buti na lang hindi ako sumuko."